Kala ko, kala mo hindi makababa yan. Kahit mara, sabi mo, hindi mo kaya babain, baba ka dyan.
Pero pag hinabol ka ng tigre,
Oo. Pag hinabol ka ng malaking bayawak dyan, sigurado. Antolin pagbaba mo. Lalo na malalaking bayawak. Nako.
yung gabi ko, lalapad.
Nang.
Yung gabi.
Oo nga. Kasi lang malalim. Hindi mo kaya yung kunin yan dyan. Malalim.
Tayo na daan sa ano, kabila.
Hindi. Sige nga, puntahan mo doon. Eh, aray ko. Hirap na akong umakyat. Bigat ang dala ko.
Ilog na dyan, no?
Ha?
Ilog na, pagbaba natin.
Hindi pa. Medyo malayo pa. Ayan guys. Kuha namin ng gabi. At saka suso.
Ano ito, pre? Putulin na natin yung dahon. Tapos iwalay mo.
Hindi na.
Eh, pagdala sa Mandaluyong.
Oo nga.
Uy, wow.
Dito na sa ano.
Ah.
Sa sako na ilagay.
Eh, parang nakapile. Tapos nakasalansan yung dahon. Tapos nakabit na yung ano, tangkay. Para, para malit lang na plastic yung ano. Ah, malit na sako, magkikita tayo may may kasako sako ng bigas yun.
Wala. Wala sako na doon. Oh. Wala na sako.
Pilit, palit natin yan doon sa lagay ng ano, barina. Diba? Oh, laki niyan. Sarap siguro tulog ko dito mamaya.
Bakit?
Hindi po ako, daig pa. Daig pa ako nag-construction.
<laughs> Construction ka.
Ang pagod ko.
Eh, mas pagod ako sa'yo. Tingnan mo ang dala ko. Muntik pa ako nadapa. Ang bigat ng may tatlong nyug. Tapos, ang daming gabi. Oo.
Hingal-hingal na ako kanina. Yung punta tayo lalo may init.
Ikaw nga, dala mo. Yan lang, oh. Oh. Magaan. O, palit tayo.
Ah.
Ang bigat pa ng basket na ito. Sa basket ba lang, tatlong kilo na. Yan guys, oh, bangin. May sapa dyan sa ilalim.
Gabi pre, lapad.
Oo. Gabi nga talaga yan. <laughs> <laughs> Kala mo sa akin, hindi mo, hindi ko alam yung gabi na yan. Gabi nga talaga yan. <laughs>
Doon oh, mayroon malalapad eh.
Oo, marami.
Marami doon.
Kaso lang, hindi ka naman makarating doon. Kasi tingnan mo naman yan. May ano yan dyan eh.
Go, go, go.
May barbed wire.
Bakod.
Ayun, barbed wire oh.
Lakbay ka dyan.
Hmm.
Doon sa sapa sa bab, ano.
Wag, baka babariling ka dyan ng may-ari. Yung bantay dyan, may mga baril eh. Tauhan ni, J ni Jinggoy.
Ito, hawak.
Hmm. Ha?
Hawak.
Sawa?
Hawak.
Oh, sus. Hawak, hawak. Hindi mo naman maayos ang pagkalaga, pagkabigay mo. Oh, tingnan mo.
Hawak.
<laughs>
Ito malambot to.
Oo. Lambot talaga yan. Dali mo na, tuloy-tuloy ka na doon sa may sapa. Doon mo na dagdagan. Sa malaking sapa.
Ana, ano, wala nang ano dyan. Wala nang gabi yan. Oh. Na, ito, ito.
Doon, malapit na dyan oh.
Ay, doon sa gilid.
Oh.
Pagalitan tayo.
Hindi ah. Hindi na, hindi naman tanim dyan.
Sayang to.
Oh, sayang tong bahay to. Wala nang bubong. Hmm. At saka, ha?
Ganyan yung, ganyan kay Mayit. Ganyan yung kay Mayit, di ba?
Oo.
C R pa, oh.
Hmm. Ah, ito yung ano niya oh.
Yung.
Pinag-ano ng ano, yung puso negro niya. Inano ng, ano tawag ito? Ugat ng puno. Ano pa doon oh? May bahay pa doon. Wala nang nakatira. Nandito na tayo sa malaking sapa, guys. Yan.
Yan guys, oh, may taniman sila dito na ano, ng mga kamote. Ayun oh. Kamote. Ah, kamote yan guys.
Hmm?
Ano?
Wala nga yan, ga.
Ano wala? Parang meron nga.
Kaya nga. Ano makita? Hindi, tatawid ako.
Ayun nga oh. Ha?
Tatawid ako baka madapa ko.
Eh, hindi, sama mo nga ayan doon. Oh, ayan oh, meron oh.
Asan nga yung gabi? Wala kasi. Wala, matit matitigas yan.
Ayan oh. Hindi.
Kita mo yung ugat. Dito eh.
Hindi ah. Pares lang yan sila. Yung dala mo, pares lang yan.
Malambot to.
Hindi. Sige, kunin mo. Yan guys. Pang last na kuha. Ito yung tulay nila guys oh. Dito tayo ngayon dadaan. Kapag nalaglag tayo guys, sigurado babagsak tayo sa tubig. Ayan. Hintayin natin yung kasama ko. Gusto mo ba dito, ano? Dumaan? Ha? Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.